Mega mega love shout out! Welcome back to my YouTube channel and welcome to my kitchen. Ayan mga kaasam, lulutuin ko na naman ang aking paboritong jackfruit with coconut milk. Ayan, salad jackfruit with coconut milk or ginataang langka. Mga kaasam, ito po ang ingredients ng aking ginataang langka. Ayan po ang aking mga rekados ng aking ginataang langka. Siyempre luya. Uh, ganyan ang hiwa ko ng luya kasi para hindi siya ma makain ng sabay sa langka. Tapos onions. Uh, nilagyan ko po siya ng green onions para naman may kulay-kulay. At ang ating red bell pepper. And of course, ang ating yan, ang ating langka mga kaasam. Dito kasi walang, wala akong makitang ano. Usually talaga nasa can ang nabibili ko. Meron din namang frozen pero uh, itry ko itong in can this time. At saka coconut milk. Isang coconut lang milk. And then yung cream, coconut cream galing sa aking cassava. Uh, gagamitin ko rin yung kalahati. Kaya yan lang po. Ayan, ang gawin natin next is pakuluan natin itong ating langka. Let's go mga kaasam. Siyempre, bubuksan natin ang ating lata mga kaasam. Tinatapon ko itong tubig eh. Hindi ko sinasali sa ano. Ewan ko ba? Hindi ako komportable sa tubig sa lata. Kaya tinatanggal ko. Kahit yung sa ano, yung frozen, tinatanggal ko yung tubig. Ayan, oh. Nakahiwa-hiwa na pala. Tanggalin ko yung ano niya, eh. Yung parang ano, butay. Ito, oh. Tinatanggal ko ito, yan, yan, yan. Kasi hindi naman nakakain yan. Upload yan eh. Pag kinakain. Gusto ko talaga yung ano lang, yung katawan lang. Kaya, maliit lang ito. Kahit tatlong lata ang ginagamit ko. Maliit lang ito pag maluto na kasi. Mukuyos ba? Yeah. Parang fresh din naman ito dahil nilagyan naman ng tubig. Hindi naman ito niluluto. Talagang fresh ito after nila ni hiniwa. Ay! Yan, tatanggalan ko po ito ng butay-butay. Ayoko ng may kasamang butay.
Ayan mga kaasam, dyan lang kayo at oh, ito na mga kaasam, tinanggalan ko na siya ng ganito. Ayan oh, ayan yung ano, tinanggal ko yan. Hindi ko sinasali yan eh. Yung iba sinasali nila ito pero no, not me. Kasi ano yan ni-upload. Ayan, tinanggalan ko na siya. Kaya umpisahan na ang pag-boil. Ayan na po, i-boil ko na yan. Uh, hanggang sa maglata siya ba, mag, mag-tender. Okay. Mag-wait tayo until mag-tender na yan siya. Yung super soft. Ito na po yung ano natin. Titignan natin kung malambot na ba. Tigas pa eh. Dapat malambot na malambot. Ayan. Malapit na ba? Hindi pa rin siya lata mga kaasam. Pagkatapos niyan, pag malambot-lambot na, palamigin natin, tapos pigain na naman. Tanggalin yung water na yan. Para ang ilalagay na natin yung ano na talaga, gata. Alam nyo ba mga kaasam na ang partner ko sa ulam na yan ay, hulaan nyo. Siyempre, ang pinakapaborito natin, Jan, jaran! Ayan po ang ating partner ng ating ginataang langka. Nag-iisang tilapia lang talaga yan dahil ako lang talaga ang kakain. Si Gary hindi siya kumakain yan eh. Kaya I will enjoy by myself. Ayan, palamigin ko yan, tapos pipigain. Tapos ibalik na naman yan sa ano, tapos gata na ang i, gata na po yung i-ano ko niyan. Ipang boiled or ipang palambot. Okay, mga kaasam. Just bear with me.
Two hours later.
Ayan na mga kaasam, wala nang ano yan, tubig. So this time mga kaasam, pangalawa nating pakulo is ang coconut milk na ang ating ilalagay. Ayan.
Habang pakuluan yan, piprituhin ko na yung tilapia ko para pag maluto na yan, ginataang na langka, luto na rin ang isda. So, that means, ano, ready to eat, diba? Ayan lang mga kaasam. Dapat malatang malata yan kasi masarap. Ang iba mga kaasam, nilalagyan nila ng daing, bulad ba? Pero ayoko kasi ano, matinik-tinik. Hindi ko makain ng, hindi ko malasap ang lasa ng langka. Kaya plain lang talaga yan at saka yung mga lamas. Okay mga kaasam, maghintay tayo na malambot na siya at ma-absorb na yung gata. Okay, just stay with me. Ayan, lagyan ko po siya ng konting suka mga kaasam. Ito, suka. Para siya ano, salad talaga. Yan, pamalahin lang natin yan, patuyuin. And then, ilalagay ko na yung mga ricados and uh, yung uh, coconut cream. Okay, lulutuin ko na ang aking tilapia. Ito na ang aking tilapia mga kaasam.
Ayan, tapusin na natin ang ating niluluto mga kaasam. Lagyan na natin ng panimpla na Magic Sarap. Kunti lang. Igo-igo lang na makaalat. And lalagyan ko na siya ng mga lamas. Ayan, last na yan. So, another kulo. Ayan, lata na siya. Uh, optional mga kaasam, pwede niyong lagyan ng ano ha. Pwede niyo siyang lagyan ng bulad para dagdag pang paalat. Pero sa akin walang bulad-bulad. Okay mga kaasam, ayan na ang aking ginataang langka. Parang lugaw, ano? Ayan, so creamy. At saka ang lambot-lambot ng langka. Kaya ayan, let's go, tikiman na. Ayan, tikiman na ng aking ulam. Ayan, jackfruit salad. You wanna try the jackfruit salad, honey? No? Sarap sanang mag-ano eh, magkamay. Ayan. Mainit pa. Uh, umuusok. Yung rice ko naman malamig. Para makahabhab agad. Tapos ang isda, mga kaasam, ang sarap magkamay. Mm, tilapia. Hindi, kain ang asawa ko. He's not eating. He's eating his pasta. Right? <laughs> Mm. It's so good.
Good.
You will forget your wife.
Wait, two,
Try. So you forget me.
six, four, three, two, one.
<laughs> Try, honey. It's just a salad. Jackfruit salad. Mm.
Ay, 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 ay.
Sarap.
In it.
Tapos isda. Mm. Sarap. Try. Get the bell pepper.
Yeah.
Maalat yata.
Oh, yeah, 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 oh. What is this? Oh, I don't want to do that.
Jackfruit.
What is it?
Careful, it's hot.
Mm.
Mm, good.
Mm-hmm. Edible.
Good, see? It's good though. Yeah.
Terrible daw.
I put vinegar. Ayan, thank you mga kaasam. Hanggang sa ulitin. Bye-bye.